Good morning!
Ayan, mukhang ano na yan ang ginagawa ni Jamil dito. Bali, anong finish nito, Mil? Clear glass na? Finishing paint. Ito, nabanggit ko dati, parang light gray. Ricky Deloso ay mag-install po yung kay Kuya Dindo. Yan, pa-shoutout kay Dave Francisco. God bless po sa inyo. Hindi naman sila kapos, nakita nyo, yung kay Kuya, meron pa siyang konti. Yan, ready mix na. Makarena! <laughs>
Sanding sealer. Ito.
Medyo okay na ilagay ng weather, hindi na. Farid from Dubai. Yan, God bless po sa inyo dyan. Also, shoutout din kay sa Phase 5. Bibigay din tayo ng update pa din po doon. Naman ganun kadami yung mga pinagagawa. So, isasama natin siya sa video pa yung dalawang upload sa isang araw. Installation tayo ng tiles sa interior, sa flooring, toilet and bathroom, sa kitchen, at saka... Okay, yung review natin dito sa GC10, and wow po yung di pa kami sigurado dyan kung kakasya talaga lahat yan. Pero silang ibang kinuhang manggagawa. Ngayon, nagdududa dun sa mga <laughs> Congratulations. Yun ang pinakamagandang shoutout na ginawa ni Jamil. <laughs> Sige, Dindo, napapatingin na lang sa'yo. Mga karaos, good morning, good morning. September 12, araw po ng Martes. Ayan, kamusta po tayo lahat and welcome back po muli dito sa aming channel. Ito, ang ganda ng weather natin. Makulimlim lang, hindi masyadong mainit. Kaya wala rin pong pagbabadya ng uulan or umaambon. Ito, papunta tayo ng Phase 5. Gusto ko nga lang po muna pala magpasalamat kay Ma'am Evelyn sa aming client owner. Kaya maraming salamat po ma'am sa pagbisita. At maraming salamat din dahil nagustuhan niya yung aming creativity, yung ginagawa namin dito. Ito mga karohaus, ipagpapatuloy natin yung overall paint dito sa Angeli Inner Unit. Yan, sa Block 7 ng Phase 5. Yan, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Martes. And enjoy watching po. Tara, let's go! Ayan mga karohaus, dito na tayo. Ayan, sa Phase 5. Okay, dito napag-usapan namin pala ni ma'am, hindi naman po daw sila nagmamadali. Kasi may mga ilan silang additional na ipapagawa rito. Pero baka hindi na natin maisama sa video. Tapos yung susunod na visit ni ma'am dito, yun na po yung dala-dala niya na yung mga iba pang mga accessories, wall frame, wall mirror, na gusto niyang ipakabit dito. Yan, na-offer namin sa kanila na ipakabit na po nila lahat ng gusto nila rito. Tapos yung sa Ano, sa aircon, yung sa split type aircon, bali dalawa yung balak nilang ipakabit dito. Isa dun sa may kwarto, dun sa pinaka master's bed, tapos yun sa mga kwarto ng bata. Yan, gusto nila dalawa yung aircon na ipapakabit. Wala pa akong idea kung kailan, pero sabi ko nga sa kanya, kung sakaling kaya naman ngayon under renovation, ipakabit na. Para just in case na may mga masisirang wall, mare-retouch po ng ating mga pintor. May re-repaint. So yun dito. Ilang ano na lang po kami dito, mga ilang linggo pa, pero hihintayin namin si ma'am na makabalik po siya. Yan, makabalik po siya rito. Tapos meron din siyang konting mga pinagagawa pa rito sa harapan ng bahay. Kasi kita niyo naman, lupa lang. Tapos kung may plano silang bumili ng e-bike, motor, syempre dapat hindi ganyan yung flooring niyan. Dapat ano po yan, sementado. So abisuhan na lang kami ni ma'am kung kailan po yun. So may mga priority naman pa kami after nito. May gagawin pa kami sa phase 4. Sakaling may day off, yan, pwede namin balikan to. Yan ang ipa-priority natin. Hindi naman katagalang gagawin po yung pinagagawa niya rito. Saglitan lang. At saka dito nga pala, yan yung mga tambak na to, ipapahakot din namin. At meron pa kaming assignment dito na i-double check namin yung linya kung nakatap ba o hindi. Titingnan din po namin yan. So ito, batiin natin yung ating mga kasama. Nandito si Jamil. Good morning, Jamil.
Good morning!
Eh, si Kuya Dindo, good morning po.
Good morning!
Ayan, mukhang ano na yan ah. Tool white na yan, oh, kuya. Yan, tool white. By Davis, baka naman. <laughs> Davis by Pondo.
Davis by Pondo.
Sikat na sikat si Davis dito sa unit na to. Biruin mo, halos lahat ng brand eh, dito ginamit.
Davis by Pondo.
Primer at saka top coat. Ito na po yung isa sa mga ginagawa ni Jamil dito. Bali, anong finish nito, Mil? Clear glass na?
Hindi pa, sabi ko.
Ah, sanding. Sanding sealer pa lang. So, sanding sealer. So, doon niya gagamitin yung ano natin, drill bit, screw, tapos sa retasong kahoy, doon niya na yung patatayuin sa clear gloss. Sarap nung ano, pwesto ni Jamil dito.
Presko.
Presko. Ngayon ko lang yata nakita si Jamil na hindi pinapawisan. Diba? Preskong presko. Tapos ayun nga, nagustuhan ni ma'am po yung outcome dito. Yung sa installation, sa finishing paint. Ito, nabanggit ko dati, parang light gray. Ang usapan na lang namin, kung sakaling meron pa namang pintura na matitira, ito na lang po yan. Yan na yan, tool white. Sayang naman kung may matitira pang pintura. Yan na, tansya naman na namin ni Kuya Dindo na marami pang matitira. Hindi ako sigurado ngayong araw na to or bukas kung si Sir Ricky Deloso ay mag-install po yung grupo niya rito. Window blinds. Yan, baka ngayon naka-schedule or baka bukas.
Ito lang yung assignment natin ngayon. Tuloy-tuloy lang yung overall paint. Yan, napaliwanag ko na kahapon kung ano pa yung mga finishing nito. So magbabago yung itsura nito kapag natapos to. Yung sa TV console, tapos yung mga pintuan dito, yan, magbabago po yung itsura niya. Lalabas yung pinaka-accent niya. Tsaka kapag naikabit na po yung ating mga Korean blinds, yan, wow na wow yan, gaganda lalo. Yeah, after ko lang mag-vlog, eh, papatuloy lang ni Jamil do. Yan, nagtitimpla uli siya. Tama-tama. Baka makalimutan ko pa. Eh, Kuya Dindo naman may nagpapa-shoutout. Ay, nag-chat ka pala, Jamil? Wala nang sealer, sanding sealer. Sige, sige, sige. So, habang nandito tayo ngayong umaga, yan, may nagpapa-shoutout po kay Kuya Dindo. Yun, oh.
Ay sir, shoutout po sa inyo, Dave Francisco. Shoutout po sa inyo, mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi.
Yun, oh. Yun, God bless.
God bless po.
Yan, maraming salamat kay Kuya Dindo. Yan, pa-shoutout kay Dave Francisco. God bless po sa inyo. Ito, dahil pautay-utay lang naman po yung mga materyales natin dito para hindi naman po sumobra. May kailangan tayo rito. Ano yung Mil? Yung lacquer sanding? Ito ba? Wala na ba laman to?
Wala na.
Ah, oo nga, no, magaan. So, yung huling binili natin dito, isang galon. Ano, sa tingin mo, isa lang to? Onti na lang eh.
Saan lang doon pa sa TV console.
Sir, tayo. Nakakaya sa inyo, sir.
Ano yan?
Kakapusin tayo sa tulwed, sir.
Tool white uli.
May tulo, kalahati.
Ayun, tigakapos niya.
Kasi yun, dodoblehan pa yan.
Okay lang kasi sasabay ko na sa ano na sanding.
Okay, sir. Salamat po, sir.
Oo.
Isang galon pa, sir.
Okay, sakto na yan, isang galon.
Pang ano na natin lahat yan. Dito.
Pang retouch na rin.
Oo. Ang doble na dyan, pang retouch na.
Okay.
May ano pa naman.
Eh, sinabi ko naman kasi sa kanila, pagka ano, pakulang lang tayo para saktuhan lang. Ano lang tayo kasi, concern lang tayo dun sa nagpapagawa. Pero ang technique dito para hindi ka magpabalik-balik, damihan mo na, sobrahan mo na. Yun nga lang eh, pag gano'n naman, nakakakonsensya naman yung pagka gano'n. Saan naman paggagamitin yan pagka sobra. Yan pa, unti-unti lang tayo. Yan, total naman, kaya ako nga binili tong e-bike na yan, hindi naman tayo nagagasolina. At marami tayong oras kapag ka-finishing na. Yan, kailangan masipag tayo sa pagbili. Yan, sakto lang naman, hindi naman sila kapos. Nakita nyo, yung kay kuya, meron pa siyang konti. Yan, ready mix na yan. Tapos itong sanding sealer. Marami ka pa ba, Jamil? Hindi ka naman mabibitin?
No, na sir.
Or kailangan ko na talagang bumili?
Ano, iipitan na natin lahat.
Iipitan mo na. Ayun, sakto. Yung buti na isabay.
So, kuya, dadalhin ko na lang po rito. Sasabay ko doon sa sanding sealer. Okay. So, let's go. Yan, sanding sealer at saka, teka, teka. Magtanong na rin tayo nung ano. Baka wala na rin. May ano ka, Mil? Lacquer thinner.
Wala na rin, sir.
Ayun, <laughs> lacquer thinner, di ba?
Tsaka lakad po, wala na.
Lacquer flow, wala na rin. Ano sa tingin mo? Tig-isang galon pa? Okay, tig-isang galon.
Isang ganito na rin.
Okay. Ayun, buti bumalik tayo. So, magkaka-partner po yan. Lacquer thinner, lacquer flow. Pag gumagamit tayo ng mga lacquer type na pintura. Ayan na. Dito tayo sa paradahan ngayon. Yung tool white na pintura na ready mix, dito ko binili kay Ma'am Melanie. Do-double check ko na lang kung mabibili ko rin dito yung mga lacquer type na para sa ginagamit ni Jamil. Yan lang kagandahan sa single, no? Makakasingit-singit ka. Alright, dito na tayo. Opya.
500.
Thank you, ma'am. Okay.
Nakuha na nila resibo.
Yeah, ayos na tayo rito sa hardware. Nabili naman natin lahat. Tool white, sanding sealer, lacquer flow, at saka lacquer thinner. Yan. 2,000, 2,070. Ah, 2,470. Yan, di ko maintindihan yung sulat ni ma'am. <laughs> Okay, tara. Okay, dito na tayo. Ito na yung supply ng merienda natin. Sige, Carol. Okay. Ayan, merienda muna. Sige, sige, sige. Okay, pinatay muna natin. Okay, dala na natin yung kailangan po nila rito. Ang bilis lang, no? Gawa nga ano nga tayo, naka e-bike pa. Eh, baba lang po natin.
Na, kuya.
Eh, isang galon na kuya. Sakto na siguro yan.
2-5.
Tsaka, lacquer flow.
Jamil. Lacquer Flow. Lacquer Thinner.
Lacquer thinner and sanding sealer. Alright, makarena.
Ano?
<laughs>
Lacquer Sanding Sealer.
Shoutout.
Kompleto.
Kompleto.
Shoutout sa boys eh.
<laughs>
Shoutout mo boys eh.
Ayan, may merienda po sila.
Pangalan nun, Boysen.
Shoutout boys eh.
<laughs> Sakto-sakto yung karton, no?
Boy, tapos eh.
May lagayan pa tayo. Bale ito mga karos, babalikan po natin sila mamaya. Yan na. Kung sakali naman, pwede naman ni tawag or i-text sa akin ni Jamil. Yeah. Ganyan lang po kami rito. Yan talagang minsan yung manggagawa rin, may makakalimutan din sila. Pero malaking tulong din yung may communication. No? Kung nasa labas tayo tapos may kailangan sila, yan may sasabay na. Yan, balik na lang tayo rito mamaya. Tara. Papunta naman tayo rito sa ongoing project natin dito sa Phase 2. Yan, bago tayo pumunta doon, baka matanong nyo kung ilang kilometer yung Lumina rito doon sa pinupuntahan natin na hardware sa Paradaan. Dito na lang ako magbe-base. Siguro naman na accurate to. Check natin. Ayan, tumakbo na ako ng 4 kilometer. Simula galing ako doon, kila Ma'am Melanie, pabalik dito. Bali yung balikan, 8 kilometers. Tara. Ito mga karosa, break time muna. Yan, naghahalo yung init at saka lamig. Dito banda mukhang uulan tong part na to. Tapos dito naman sobrang init. Yan, break time muna tayo. Dito na tayo sa bahay. Grabe init. Yan, kain muna tayo. Pananghalian. Tara. Ayan, gaya ng inaasahan natin. Kaya pala sobrang init. Ayun. Umuulan ah. Hindi naman apektado yung dalawang project na ginagawa natin dito sa Phase 5 at saka rito sa Phase 2. Mas makakabuti pa nga to kasi yung slab natin na binuhusan kanina, mababasa siya, no? Makikure siya. Makakasingaw.
Huwag lang lalakas na. Yun lang. Kakatapos lang po natin na mananghalian. Medyo okay na ilagay ng weather, hindi na umuulan. Ito, shoutout muna G-Shop TV. Yan, G-Shop TV. God bless and ingat po palagi. Kay Sir Paul and Ami Palumbarit from Dubai. Yan, God bless po sa inyo dyan. Also, shoutout din kay John Paul Kilayko. God bless and ingat palagi. Tsaka shoutout na rin kay Day and Sandra Kalingo Family. Yan, God bless. Ingat po palagi. Ito mga karosa, check ko lang yung weather. Wala naman po tayong kailangan dun sa Phase 5. Bibigay din tayo ng update pa din po dun. So, meron akong ginagawa dito na isang row house na nasa 54 square meter pero hindi naman ganun kadami yung mga pinagagawa. So, isasama natin siya sa video. Napapanood nyo nga po pala to tuwing hapon. Simula nung umpisa, medyo late upload na lang kasi pinag-aralan ko muna kung pwede ba yung dalawang upload sa isang araw. So, para makita nyo yung pinaka-improvement na sa mga gustong makita yung ginagawa namin dito, ipapakita ko saglit dito. Tapos, bibigay na po tayo ng update sa Phase 5. So, mga nagawa po ng mga pintor po natin. Tara! Okay mga karosa, dito tayo. Pasilip ko lang yung napapanood yung bagong video tuwing hapon. Ito na yung itsura niya. Ayan. Yeah, i-advance lang tayo ngayon, no? Sinama natin sa video. Sa mga naghahanap po kila Louie, Master Jojo, kay Bilog, tsaka kay JP, dito sila nakapwesto. Ito, flooring lang. Yan na yung sitwasyon dito. Yan, sinama ko rin sa video para mapanood din nung may-ari yung pinaka-update talaga, yung ongoing. Kasi late na tayo dun sa video natin pagka tuwing hapon. Yan, plastering na lang to. Wala po siyang bubong. Tapos ito, dediretso na lang po namin yung firewall dyan. Asintadaan na lang. Ayan. Ayan, pasilip ko yung ginagawa rito. Ayan, may kitchen counter na. Ayan, nagkikisami na sila rito. Tapos ito, nagtitibag na. Ayan yung tinitibag. Ganyan na. Para magmukhang wide yung ating kitchen. So kasama po yung hambas na mawawala po yan. Tapos ito, nagkikisami na sila rito. Ito, flooring lang yung pinagawa sa amin. Hanggang dito. Yan, flooring lang yan. Pagka nagka-budget sila, sir, pwede na po nilang ipatapos to. Bubong, grills. Pero sa details ng trabaho rito, may installation tayo ng tiles sa interior, sa flooring, toilet and bathroom, sa kitchen, at saka merong isang kwarto. Ayan.
Alright. Tara. Bale ito mga karos, papunta na po tayo sa Phase 5. Kaya pala sobrang init kanina. Ganito pala yung mangyayaring weather. Ayan o. Hindi naman umulan ng malakas. Simula kaninang alas 2 hanggang ito pa alas 5 ng hapon. Ambon lang siya. Ayan na yung mga panghapon na estudyante, oh, pauwi na. Oh. Ay. Yan, magbibigay na po tayo ng update dun. Yan, kasama natin si e-bike. Yung e-bike na GC10. Yan, ito yung gamit natin. Meron nga lang po pala laging nagko-comment dito, no? Hindi ko mabigkas yung pangalan niya kasi yung word parang hindi maganda bigkasin eh. <laughs> Alam mo na yan, sir, kung sino kayo. Okay, yung review natin dito sa GC10, NWOW po yung model nito, yung brand, NWOW. Tapos wala naman po akong issue rito. Ang ano ka lang kasi dito, syempre medyo hindi naman siya masyadong mabilis. Tapos hindi naman po ganun kahaba yung range na matatakbo niya. Kaya mas bumili po tayo ng bago. Tsaka ito po kasi ginagamit na po ng anak ko. Yan. Yung anak ko na po yung gagamit nito sa eskwelahan. Pagkapapasok na school, ito yung ginagamit nila. Sama ng weather natin. Ano? Yan, ingat po lahat. Habang nagmomotor, nagbabike, tsaka ito, gumagamit ng e-bike, medyo madulas ang kalsada pagka ganito. Tapos yung pinuntahan natin kanina na unit do sa phase 2, yung mag-update din ako nun after ko dito. Yung unahin ko lang rito sa phase 5 para meron tayong maipakita na mga nagawa, lalo-lalo na dun sa mga pintura. Baka bukas na nga yata yung installation ng Korean blinds. Yan, bukas na yung update. Kakaroon na ng Korean blinds itong unit. Tapos kapag ka medyo malinis-linis na, isasabay na rin natin yung mga curtain rod ni ma'am para malagyan na natin ng kurtina. Yung kurtina nga pala na dala ni ma'am, hindi pa ako sigurado kung may tatabasan. Siyempre alam niyo na, kapag ganito, mabababa po yung mga kisame rito. Kaya mag-a-adjust tayo sa kurtina.
Ayan, dito na po tayo. Oh, yeah. Okay, dito na po tayo. Ayan. Siyempre si Jamil pumasok na rito sa loob. Dahil umuulan.
Tinago ko yung gamit natin dun, sa ilalim.
Sa ilalim mo. Ah, sige.
Ayun, lababo.
Ah, sige.
Para hindi na makakapasok.
Ayan, tinago muna namin yung mga, ano namin, yung mga basyo. <laughs> Nandun muna sa kabila. So dito, hindi naman masyadong napasok ang tubig dito kahit nakabukas kasi gawa nito. May medyo agwa tayong ginawa rito. Ayan, mga tiles pa po yan na gagamitin dito. Okay, ito na po yung sample. Eh, sample ng ating pintuan dito sa cabinet na ginagawa natin. Yan. Naka-clear glass na pa ba yan, kuya?
Ito sir, naka-clear na yun.
Ayan oh. Ito rin yung iba. Ayan.
Talagang salo pala yung dito, kay din.
Ha?
Tapos ito yung sa tool white. So bali magkaiba nga po ng category ng pintura to. Ito yung sa pambato. Kasi Hardiflex board to. Ito naman is enamel QDE. Kahoy naman to. Pero kita nyo naman medyo nalalapit yung kulay nila. O, di ba? Ayan, dito pa lang eh, malinis-linis na. So hindi pa natin nakikita yung mga kinang, no? Kasi yung tinatawag kong parang makinang na siya sa ano, sa part ng area kasi meron pang ano, meron pang mga part dito na pipinturahan pa kagaya nito. Ang kapag yan ay napinturahan na rin, mga steel door, steel window, ayan, steel window, steel door. Ayan na, makinang-kinang na po ito, itong interior. Ayan, nagpapahid na si kuya ng tool white din dito. Bale ito, Mil, nagamitan mo na ng sanding. Ah, sanding. Ayan, gumanda na nga, ano. Luminis na.
Kulay itim.
Oh, luminis na.
Kulay itim.
Ang bubuksan na ni kuya yung ano. Yan yung last batch na.
Yes sir. Pero meron pa naman ako dyan sa balde.
Di pala yan.
Ha? Ano wala ito?
<laughs> Tool white. Eh, walang barya yan, na. <laughs>
Andun na sa akin ko, dala natin.
Walang barya ang binili natin kanina.
Sa latex lang yun, eh, sa flat, no?
Ito hindi. Mga ganito wala yan.
Oh. Maaliwalas po rito. Yan, maaliwalas. Habang tumatagal.
So ayan lang po yung topic natin ngayong araw, no? Yung content natin. So sa mga reality na nangyayari rito sa house renovation, ayan, napansin nyo na kanina, yung tansyahan kami doon sa mga materyales. Ayan, no? Sabi ko naman sa kanila, na kuya, no, huwag kayo mahiya na porket na nagpa-estimate tayo kanina, o nung nakarang araw sa kanila kung ilan pa yung mga gamit, eh ganun talaga.
Yes, sir.
Darating talaga sa point na may kukulangin pa. Ayan, sabi ni Kuya Dindo kanina, pasensya na daw. Hindi, ganun talaga, trabaho natin yan. No, kuya, no? <laughs> Yan, kahit to si Jamil. Yan, pa isa-isa kami nito. <laughs> Yan, mahalaga naman yan, eh, kaysa naman na sumobra po tayo. Yan.
Saktuhan lang.
Saktuhan lang. Meron pa nga to mga karosi, kung sakaling ang di pa kami sigurado dyan kung kakasya talaga lahat yan. Pero final na ba yan kuya? Kasya na po yan lahat?
Kasya na po, sir.
Kasya na yan, no?
Oo.
Hanggang sa ma-turn over, no?
Yes, sir.
Oo.
Tama na pang taas dyan.
Yan, kasama na yung pang-retouching.
Sabado, maganda na ano ko dyan ito. Baka hindi maabutin.
Bali, ginawa ko tong content na to ngayong araw kasi may mga kliyente tayo na mga nagtatanong. And doon tayo sa labas para maganda yung boses natin. Medyo naambon lang, no? Medyo naambon. Yan, ginawa natin tong content na to kasi maraming nagme-message sa akin na meron daw silang ibang kinuhang manggagawa. Ngayon, nagdududa dun sa mga pinabibiling materyales. So, sir, nakakailang balde daw po ba sa ganito kalaking unit? Tapos pinabibili daw sila ng ganitong amount, ganitong dami. So dito sa panonood nyo ng video namin, ayan, makikita nyo na kung gaano kadami yung mga binibili namin. So ayan, sana makatulong doon sa mga nanonood, lalo na doon sa mga nagtatanong, no? Yung nagme-message sa akin na araw-araw nanonood ng vlog namin. So ganyan po yung sistema. So mas maigi para kung nagdududa <laughs> kayo dun sa kinuha nyong manggagawa, mas maigi po eh bumili na lang po kayo ng sapat lang muna. Ngayon pahabol na lang kung sakaling magkulang. Pero kung ano po talaga yung kailangan dun sa unit, anong kailangan dun sa ano, ay ibigay po natin, no, para magkaroon ng quality yung trabaho, magkaroon din ng quality yung finishing, yung gawa. Ibigay natin lahat dun sa manggagawa kung ano talaga yung kailangan nila. So ika nga, depende naman yan kay client owner. Nakadepende lahat sa kanila. So tayo ay gumagawa lamang, di ba? So ayan. Bali, tatapusin ko na po yung vlog natin ngayon dito sa Phase 5. Ayan, sa Block 7. Ayan lang po muna yung mga nagawa po namin ngayong araw po ng Martes. No, Martes ngayon, ha?
Yes, sir.
Ayun, Martes.
Ano nga, Despiras.
<laughs> Bisperas? <laughs> Bakit? May piyesta ba?
Nambali.
Ah, Bisperas ng Bale. Aba, nadali mo ako ron, ha? Miyerkules pala bukas. <laughs> Kuya, may bago na pala ngayon. May disperas na ang bali. <laughs>
Gulat ako. Gulat din ako.
So, paano pa mga karos? Hanggang dito na lang. Kita-kita na lang sa susunod na video. Ayan, God bless. Ingat po palagi.
Eh, shoutout nga pala kay ano.
Ayan o. Bago tayo magpaalam.
Shoutout nga pala kay Eileen tsaka kay Joanna. Congratulations sa inyong dalawa.
Graduate na ba? Aba, congratulations. Yun ang pinakamagandang shoutout na ginawa ni Jamil.
Shoutout talaga.
<laughs>
Yan talaga. Ito, hindi tama ng pintura to.
Tama ng pagmamahal na yan.
Ay, kaya.
<laughs> Sige, din na napapatingin na lang sa'yo. <laughs>
Kakaya.
So, paano mga karos? Hanggang dito na lang muna. Yan, paalam po muna. Yan, tara, let's go.